Hello mga mare ko, kumusta kayo? Ah, shoot, na-miss kong mag-voice over. For today's ganap nga mga mare, ay pupunta nga kami dito sa Aldi. Bibili kami ng mga groceries na idadala kila Ate Che. 2 weeks nga kaming mag stay doon, mga mare. Malapit lang naman yung Aldi sa bahay namin, kaya naman for the lakad na lang kami. Dito kasi sa UK, mga mare, more lakad, more fun, ganun. May bitbit na nga ako dyan ng lalagyan ng mga groceries namin kasi may mga bayad dito ang mga plastic. Parang yung friend ko, plastic. Charis. Eme lang yun, wag niyong seryosohin. Siya pa din kasi matitipid ko kasi 1 pound din yung supot dito. Dito sa UK, mga mare, sariling sikap dito. Ikaw na yung bagger, ikaw pa yung cashier. Madalas kasi card yung gamit namin. Madalas ko ngang gawin dito ay ang mag-grocery. Ang mura kasi ng mga bilihin, mga mare, pero wag na wag nyo lang i-convert sa peso. At kapag naman kinonvert nyo sa peso, ay shoota, sasakit ang ulo nyo. Kaya weekly nga ata ako nag-grocery or twice a week pa nga. Kasi malapit yung town dito sa amin. Madami nga pinabili yung ate ko. Dahil sa place niya, mga mare, maraming kulang. 1 hour nga din yung travel papunta sa bahay ng ate ko. Dahil ako nga'y tagaluto nila, alam na alam ko na kung ano yung mga bibilin ko. Syempre, hindi mawawala dyan ang chicha. Naka 57 pounds nga kami, mga mare, pero kung i-convert nyo yan sa peso, nasa 4,000 yan. Sa dami nga ng card na pinapagamit sa akin ng kapatid ko na si Beth, nakalimutan namin tuloy yung password. Kaya naman, na-block na ang password, shoota. Kasi paggamit pa niya yung mga ibang card niya, nagbigay na lang siya ng cash. Alam niyo, sa totoo lang, nag-enjoy talaga akong gawin to. Yung ganyan, yung supot-supot. Sa Pinas kasi, magbabayad ka na lang. Gusto ko kasi yung napapahirapan na kiss. Chares! Alam niyo ba kung ano yung sobrang miss ko na sa Pinas? Yung mga pagkain, mga mare. Lalo na yung mga gulay, talbos ng kamote, ganon. Ah, syempre, pati ihaw-ihaw, lalo na ang isaw at paa ng manok. Dito kasi sa UK, mga mare, madalas manok, karne, fish and chips, ganon. Ang gulay naman dito, mga mare, iba ang lasa. Mas masarap pa rin talaga ang mga gulay sa Pinas. Pero carry lang, kesa naman hindi makakain, di ba? After nga namin sa Aldi, punta naman kami dito sa Morrison. Dito naman kami bumibili ng mga isda. Sea bream yung madalas naming bilhin. O, di ba, kakadaldal ko, natapos na akong mag-grocery. Isa na nga din to sa mga pinaka-exercise ko, mga mare, ang magbuhat. Charis.
Ito na yung sasakyan namin papunta kila Chepot. Oh, ayan na yung mga gamit namin. <laughs> Bye, sis! See you!
Oh, magbabakwit na naman sila.
Yeah. Emil.
Sayid! Is it Sayid?
Sayid. Ay, Sayid.
It's Halos.
Ay, halos.
Emil yung
Warwick daw. Yeah, Warwick. Yeah.
Show me the registration number. Where is the
Yeah, I'm sure it's Warwick.
Alright, yeah.
Okay.
Sa kanay. Bye! See you in 2 months.
Bye.
<laughs>
Tatlo na dito. Wala nang pampakain sa amin si Beth, kaya doon naman kami sa kabila.
<laughs>
Okay, bye, sister. Bye, bye.
Bye!